Pioneer Center. So shout out sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa Pasig. Andito tayo dahil nakita nyo na yung supermarket na kung saan ako namimili pag nasa Singapore. Ang ganda guys, no? At hello, good afternoon. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako dahil sinamahan ako ng aking cameraman na original na si Jennifer. Hello, Cathy! Regards sa iyo dyan. Stay put ka muna dyan sa Singapore. Nandito tayo sa P C na kung saan maghahanap tayo kung ano man yung ating recipe for today. Kaya gusto ko munang ipakita sa inyo para malaman ninyo nasa Pioneer Center tayo para bumili ng mga ingredients kung ano man ang ating lulutuin. Mamaya ko na i-reveal guys kasi gusto ko munang malaman kung ano yung mga pagkain meron dito. Habang andito tayo, gusto ko lang ipakita naman sa inyo yung kagandahan ng Pioneer Center. So shout out sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa Pasig. Andito tayo dahil nakita nyo na yung supermarket na kung saan ako namimili pag nasa Singapore. Ang ganda guys, no? At malaki. O, ayan ate ha, requested mo yan. Ginawa ko para sa'yo para makita mo rin kung ano man ang pinagkakaiba ng ating mga pinamimilihan mula sa Singapore at mula sa Pilipinas. Ito yung ating kailangan guys. Kuha na tayo ng sibuyas. Wow, tali-tali na. Nako March, Sandra, may sibuyas dito. Sana sa inyo galing ito. Kuha na rin tayo ng luya. Yung luya, ayan yung nagpapaalis lansa sa ating mga linuluto. Ito yung ating kamatis, kuha tayo para maglagay kasi isa sa mga nagbe-blend para lumasa yung ating linuluto. Pansinin nyo guys, no, kakaiba dito, talagang nakapak na siya para talagang maubos talaga siguro lahat yung ating mga paninda. Wow, may konting kamahalan talaga ang kamatis guys, pero pwede na. Tayo ng mustasa, nagtanong ako sa isang salesman dito, ayun. Ito yung ating gagamitin para sa ating mga gulay. Yan yung tinatawag na mustasa. So, kuha tayo ng siling mahabang green. So, ang cute lang guys, no? Ang liliit lang nila. So, kuha lang tayo kahit isang balot. So, para lang makita ninyo. And guys, ha, nakuha na natin yung ating mga kailangan. Para lang ipakita ninyo. Sabi nga ni Jennifer, tamang-tama, wala raw tao. Dahil siguro alam nila, parating ako rito. Gusto ko nang ipakita sa inyo yung ating mini wet market na kung tawagin, ito yung ating mga makikita, yung ating mga seafood, kung ano ating mga kailangan. Kakaiba man ang ating na-experience ngayon dahil kakaiba din yung ating napuntahan. Iba't iba man kagandahan ng ating mga napupuntahan, gusto ko lang ipakita sa inyo at ipagmalaki yung ating mga pagkain mula sa Pilipinas. After natin makipag-bargain kay Kuya, pilit kong gustong maghanap ng ulo ng salmon, ngunit wala. So ito na lang yung ating gagamitin dahil nasabi ko nga kanina, gusto kong kumain ng sinigang sa miso mula sa tuna. So guys, hanap kami ng hanap. Nagtanong pa ako dahil hinahanap ko yung mismong gagamitin natin na magpapalasa mula doon sa ating sinigang mula sa miso. Nagkataon daw out of stock. So ipakita ko na lang sa inyo yung mga pwedeng makita dito. Kaya mamaya willing yung aking assistant na si Jennifer, maghahanap kami sa ibang store doon para makagawa tayo ng isang recipe. Bayaran na natin guys. Nakahanap tayo ng maiksi para bayaran na natin yung ating mga kinuha. Saya-saya after natin ipakita kung gaano at kung saan namili si Boggskie mula sa P C. Andito na tayo mismo sa bahay ni Boggskie na kung saan magluluto na tayo na tinatawag natin at tamang-tama sa panahong nag-uulan at mahangin, sinigang sa miso ang gagawin natin. Bumili ako ng ating tuna para yun yung ating main ingredients para ipakita lang natin kung paano lang ito ginagawa. Jennifer, ipakita na natin para malaman lang nila at inayos na natin yung ating mustasa, yung tuna, kamatis, sibuyas, luya at green na sili na meron na tayong fish sauce, magic sarap, yung ating tinatawag na hindi mawawala. Guys, baka malito kayo, marami talagang nalilito. Hindi yung sinigang mix. Kailangan may miso. So, ready na at handa na naman sa panibagong recipe sa bahay ni Boggskie. At bagay na bagay sa aking paboritong lutuan. Tamang-tama guys, nag-start na kami at may tubig na, ipakita natin. So, inaantay lang natin siyang kumulo. Or, pwede na rin natin ilagay yung ating mga ingredients. Habang inaantay natin guys ha, pwede na natin ilagay kasi pinapakuluan pa natin sa ating lutuan yung ating kamatis. Wow! Shout out ka na naman dyan, Kati! At ilagay na natin yung ating luya na magbabalance para doon sa ating isda, mawala yung lansa at sibuyas. Kung papansinin ninyo, diretso na siya kahit hindi pa kumukulo. Yan yung magbe-blend at papakuluan nyo lang. At the same time, pwede na tayong maglagay ng kahit papano ng konting asin. Wow, talagang konting-konti. So, antayin lang natin hanggang sa kumulo na kumulo at makita lang natin na mag-blend lahat ng ating mga linagay. Saka na tayo papasok sa susunod na step. Habang inaantay natin kumulo ng kumulo at para mag-blend lahat ng ating mga linagay, Meron na naman ako sa inyong isi-share mula sa sinigang sa miso na kung tawagin para na rin siyang mga sinigang natin. Natutuwa ako, ang daming mga pagkain, ang daming mga magkakatunog na mga tawag na pagkain. Pero bakit kaya minsan iiba yung kanilang mga pangalan? Tandang-tanda ko yung gumawa si Mama, bata pa kami, bibihira ko lang ito nakakain mula sa sinigang sa miso. Ang saya-saya talaga dahil pati gulay kailangan mustasa. Mamaya alamin natin ang pinagkaiba ng mga sinigang mula sa miso doon sa ating linuluto para lang talagang maunawaan ni Boggskie. Kahit ako guys ha, bibihira ko ito nakakain. Kaya excited na naman ako at alam na alam ko yan sa lahat ng mga kaboggskie ko. Excited na naman kayo mula sa mga pagkain sa bahay ni Boggskie. Balikan natin guys, dahil naaamoy ko na yan. Ganyan ang gusto ko. Kita naman guys, no? Kulong-kulo. So once na nakikita nyo siya, sana naaamoy nyo. Jennifer, amoy na amoy. Ano ba yung naaamoy natin? Yung lahat ng mga ingredients tulad ng kamatis, yung sibuyas, yung luya. Ang sarap niyan guys. Excited na naman si Boggskie. So babalik-balikan nyo at hahalu-haluin nyo. Make it sure talagang nagbe-blend lahat yung ating mga linagay. Maya-maya na lang, ilalagay na natin yung ating tuna fish. Guys, para ilagay na natin yung ating nabiling tuna mula sa P C. So sayang guys, no, wala ang ulo, puro tayo katawan. Pero okay na rin yon, basta meron kayong pang, pangbili para lang lumasa ang iyong mga lulutuin. Pwedeng pwede na yan. Kahit nga bangus, pwede. So ihulog ko na lahat. Yan. Lagi ko sinasabi kay Kati ihulog. Wow, ang bilis, oh. So nakikita nyo agad, basta talagang mga tuna, ang bilis talaga maluto yan. Kitang-kita naman, so konting pagboboil lang yan para antayin lang natin maluto ng maluto. Saka natin ihuhulog yung ating sinigang na miso mula sa ating sinigang. So guys, balikan natin. Pwede na tayo maglagay ng kahit papano ng konting fish sauce para talagang magkalasa. Konti lang kasi bakit? Meron pa tayong ilalagay na mix na sinigang sa miso. So pwede na rin natin ihulog para habang kumukulo, ma-absorb na rin nila. So depende na yan. So nakakatuwa lang dahil ang mga pagluluto na ito maraming pwedeng gawin. Basta guys ha, huwag nyo kalilimutan na may miso. Hahalu-haluin natin. So Jennifer, patulong na lang pero dahan lang yung paghalo. So iikutin lang natin kasi kahit papano dahil nga hindi ulo yung ating nabili. Guys, parang naaamoy-amoy ko na yung mismong tinatawag nilang na miso. So talagang magkaiba talaga. Mukhang excited talaga ako sa sabaw pa lang, ulam na. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating dahon ng mustasa. Yung mustasa, pinutol ko lang guys yung Mismo sa baba yung head para lang talagang kumalas-kalas siya. Kasi nga, dahil yan yung magpapalasa din at magpapagana sa inyong pagkain para mo kompleto. Naamoy ko kagad yung mustasa, kaya pala bumabagay. So, konting kulo, pwede na rin natin ihulog yung ating siling green na hindi nawawala yan kay Boggskie. Dahil nga masarap kumain kapag may konting anghang. Yan ang masarap kapag talagang nakompleto recados ang inyong recipe. Konting-konti na lang guys, luto na at tikiman time. And yan ang gusto ko. Once na talagang nakita na natin luto na yung ating sinigang sa miso mula sa tuna fish. So wow na wow ako at tikiman tayo na guys para malaman ni Boggskie kung ano talaga ang pinagkaiba ng sinigang at sinigang sa miso. Maraming salamat at sana na-follow nyo. Tapos din ang ating simple recipe sa bahay ni Boggskie. Init na init man ako, ngunit gusto ko talagang patunayan sa inyo at tikman ang ating mainit na sabaw mula sa sinigang sa miso sa tuna fish. Kaya tikman na natin. Guys, talagang grabe ang init. Pinagpapawisan ako, ang kala ng cameraman ko, tapos na daw. Pero tikiman muna. Wow! Guys, panalo. Ang sarap. Parang nakikinikinita ko na yung ating tinatawag na sinigang. Aside natin, ramdam mo yung asim. Pero kapag sinasabi ng may miso, merong talagang mararamdaman ka nakakaiba dahil doon sa nag-blend na nilagay natin. Naramdaman ko rin yung ating gulay na nilagay mula sa mustasa. Ang sarap ng pakiramdam ni Boggskie. Yun lang pala. Ang saya, di ba? Dahil marami nga tayong mga lutuin, na marami tayong mga tawag kung saan man kayo sa sulok ng Pilipinas, iba't iba man itong tawag, ngunit iisa pa rin ang ating nalalasahan. Ang lahat ng ito ay mapapanood nyo every Thursday sa aking Y T. Follow nyo lang ako sa Boggskie Cobilla Junior Pwede nyo rin akong i-follow sa aking page, sa aking Boggskie Chibogs. Ang lahat ng ito, inaalay ko sa lahat ng aking mga kabogski. Shout out sa lahat ng aking pamilya, Cobilla family, Wane family, Labasan family, and to all my E S Pinoy family. Shout out na rin sa aking cup mula kay Ivan Tan. Men, maraming maraming salamat at sana madagdagan pa ang cup na pwede kong i-promote mula sa iyo. Joke lang. Maraming maraming salamat at shout out sa lahat ng aking mga box team, sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa Pasig City, Luna family, um, Tan family, Macroy Mama family, Serge Figueroa family, and to all my S M Appliance Center colleague, at sa lahat ng mga nakakakilala kay Boggskie, sa mga kababata ko, si Jaime Lorente, Barreras fa- family, uh, Reyes family, Tadeo family, and to all my friend Sa Batch ninety-three and Batch ninety-seven. Ito si Boggskie, ang lahat ng ginagawa ay mga pawang mga guide lamang. Pwede nyo rin akong uh, mapanood sa tuwing ako'y lumalakad o namamasyal sa iba't ibang man sulok ng Pilipinas o Singapore kung saan napupunta si Boggskie. Pwede nyo rin ako mapanood every two weeks na ang ating park sa lahat ng iba't ibang mga park para kahit papano ipinapakita din ang mga kagandahan ng ating mga napupuntahan. Ang lahat ng iyan, inaalay ko sa inyo. Once again, maraming maraming salamat at bumabati ako sa inyo ng magandang hapon sa inyong lahat at ingat mga kabogski.